Di ba graduate ka ng with honors? Pinagmamalaki mo pa. Tapos ngayon, sa pinag-a-apply mong trabaho, bagsak ka. Anong silbi ng matataas mong grade? 93, 94, 95? Wala rin nagawa yan. Yang mga grades mo, hindi akma sa kakayahan mo. Anong ginawa mo? Nanloko ka lang ba nung nag-aaral ka? Nung senior high school ka? Dinaya mo lang ba yung mga grades mo? Akala mo siguro, yung mga test, dyan lang sa mga eskwelahan. Mali ka. May mga test din dyan sa mga ina-apply niyong kumpanya. Sinusubukan kayo. O ngayon, nasubukan ka. Simpleng essay lang, hindi mo pa magawa. Di ba? Nakakahiya.